Cares?
Lalo na 'pag nako-corner mo yung mga kontrata.
Pero grabe, di ba, sinabi ni Presidente Duterte, it's the biggest syndicate in town.
Hmm.
So, paano ba yan? Pero yun nga, ewan, hindi ko alam.
Oo.
Maraming hindi nakukuha, magugulat ka eh.
Naku. Anong reaction ng pinsan niyo?
Ngayon ko, hindi na kami nagkikita. Naiinis yata sa akin eh, kasi sama ko ng sama kay VP.
Oo. Ala, <laughs> Julalay.
Eh wala, alalay lang naman ako. Ayun, masaya naman eh, kasi umikot-ikot kami sa mga kababaihan.
Oo. Oo.
Okey.
At Teachers Month kasi, di ba? Umikot kami ng umikot. Nag-enjoy naman ako. Masaya rin eh, pag marites ng babae, in detail. <laughs> Nakakaaliw.
<chuckles> Nakamotor ba kayo?
Ay, ito, hindi naman.
Ah, oo.
Pero minsan, tapos nandun yung, ako, taga-angkas lang ako, hanggang dun lang ako.
Minsan.
Tapos nandun lahat ng mga teacher.
Oo.
Nakakatuwa yung mga teacher.
Uh-huh.
Hmm.
Tapos namigay kami ng kung ano-ano kasi Teacher's Day.
Magandang araw mga kaibigan. Ayun, narinig po natin ang Senador Imee. <laughs> Nagseselos na o nagtatampo ang kanyang pinsan sa kanya. Bakit? Eh, palagi daw na magkasama si VP Sara at saka si Senator Imee. Okay, so pag-usapan natin yung friendship ni VP Sara at Senator Imee. Tingin ko sa mga magkakapatid na Marcos ay parehas silang panganay, no? Okay. Itong si Senator Imee, yan ang pinakamatalino sa kanila at yan ang nakakaalam kung ano ang mga tunay na pangyayari panahon ng kanyang tatay. Kasi si BBM noon, parang bulakbol eh. Parang nagpapasarap sa buhay. Samantalang itong si Manang Imee, na-involved na sa politics. Siya na yung chairman o chairwoman ng Kabataang Barangay panahon niya. So, alam niya yung mga pangyayari panahon ni Marcos Sr. Kaya alam niya kung gaano ka-close ang relasyon ng Marcos family at Duterte family. Kasi nga, ang tatay ni Pangulong Digong nag-serve as cabinet member ni Pangulong Marcos Sr. If I'm not mistaken, ano yun? DPWH minister? Something like that. Ano? Hindi ko na ma-sure. Kaya maganda ang relasyon ng Duterte at saka Marcos family. Ano pa? Nung Nagpresidente na itong si Tatay Digong. Siya lang ang presidente of all the presidents, ano, after na EDSA Revolution. Si Tatay Digong lang ang may guts, <laughs> tapang ng loob, na ipinalibing ang Pangulong Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. At yun nga, ako, personally, natuwa ko ng gusto yung pagpapalibing ni Tatay Digong kay President Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. At ito yung tingin ko ha, marunong tumanaw ng utang na loob si Senator Imee. Kaya alam niya na maganda ang relasyon ng dalawang pamilya. Kaya nung last year na, yung magpa-file na ng candidacy, ito talaga si Senator Imee ang gumapang sa tandem ng dalawa. Na ang objective lang is for BBM noon na maging vice presidential partner ni Mayor Inday Sara. Kasi nga, ang nangunguna sa mga surveys, walang iba kundi si Mayor Inday Sara. So, yung pagkakaibigan ng dalawang pamilya, I believe, yun ang kinapitalize ni Senator Imee na, sige na, Mayor, pwede ba pumayag ka na busy mo si Bongbong? Yon ang unang usapan. So, noong una siguro, hindi pa nagbigay ng final decision si VP Inday Sara kasi nagmumuni-muni muna siya. Kasi sabi niya nung una, ayaw niya. Kaya nag-file pa siya ng candidacy as mayor ng Davao City. Kaya lang, ano lang yun, tingin ko, technique lang yun. Para hindi makapaghandang mga kalaban. Kaya lang, tinitimbang niya yung option niya kung magtakbong presidente o hindi. <laughs> Ito yung napag-alaman ko dito sa Mindanao, sa Davao. Ha?
Gusto niya tumakbo ng presidente, kaya lang ayaw niya, ang gusto ni Tatay Digong na i-partner na maging VP niya si Bong Go. Senator Bong Go. Eh, napag-alaman ko dito sa aking mga kaibigan, mga taga Davao, parang mortal daw nga magkaaway. Yan si Senator Bong Go at saka si then Mayor Inday Sara. They are not in good terms. Okay? Yan ang napag-alaman ko. Hindi lang iisang sources but marami. Maraming sources nagsabi na ano. Yun nga nung ano yun, nung bagong nanalo si Inday Sara as mayor, ang una niyang aksyon ginawa is tinanggal niya si Bong Go as parang city administrator pa o yung posisyon niya sa City Hall. Tinanggal niya si Bong Go. Ayaw niya. Okay. Bakit ayaw na ayaw ni Inday Sara si Bong Go? Mayroon pa akong ibang rason na alam, although hindi ko sasabihin. Basta, parang mortal kaya, ayaw ni VP Sara na kakandidato kung ang kapartner niya si Bong Go. Oh, then later on, nag-file ng candidacy si Bong Go as president. Ayan, medyo magulo. But I believe in protest kay Tatay Digong. Kaya, and as a matter of preparation, training, practice, kaya nag-decide si VP Inday Sara na makipagtandem kay BBM, na siya na ang Vice President, si BBM ang presidente. Kaya gulat na gulat si Manang Imee. Okay? So, bakit ko in-explain ito? Kasi, ang tanong ngayon is, itong hidwaan ng PBBM admin, Marcos Araneta Romualdez versus VP Inday Sara. Saan ba talaga papanig si Senator Imee? Marami akong nababasang comments nagsasabi na huwag tayong magtiwala kay Senator Imee. Blood is thicker than water. Correct yan. Agree ako. But depende sa tao. Yung Kung maprinsipyo ang tao, ang tao may prinsipyo, kung may nakikita siyang mali, eh mali talaga kahit kapatid mo pa. Okay? So, ang tingin ko dito sa nangyari, si BBM ano, napipilitan lang. Itong mga nangyari ngayon, yung mga special envoy to China, yung tatlong in-appoint na Michael Ma, Maynard Ngu, Benito Techico. Tingin ko lang ito, opinion ko lang, hindi na yung kagustuhan ni BBM, may nagdidikta. May power behind him na hindi niya mahindian. So, alam niyo na rin yan. Alam ni Senator Imee kung sino yung power behind him. Kaya, tingin ko, kukontra at kukontra si Senator Imee sa mga maling ginagawa. Although, sa ngayon hindi pa. Pinagbabalansi pa siya. But in the end, suma total, worst comes to worst, ang tingin ko dyan, Senator Imee, hindi niya iiwanan si VP Inday Sara. Kasi kung ako ang nasa kalagayan ni Senator Imee, napakalaking, tatanawin kong napakalaking utang na loob. Una, yung pagpalibing ni President Duterte sa aking tatay, kung ako si Senator Imee, sa libingan ng mga bayani. Pangalawa, yung utang na loob na kung hindi dahil kay then Mayor Inday Sara na pumayag na naging Vice President na lang at pumayag na ang magkandidatong BBM Presidente, kung hindi dahil doon, hindi makakabalik ang Marcos sa Malacanang. And with that, pagbabayad utang na loob, susuporta si Senator Imee sa alinmang magandang ginagawa ni VP Inday Sara, lalo na yung pagkandidato sa presidente sa 2028. Magkakaalaman yan. So, analysis ko lang yon, nasa inyo. But depende sa pangyari. Hintayin natin yung talagang magsalita na ng todo si Senator Imee at si VP Inday Sara. Ano ang, alam ko, naghahanda na yan ng mensahe. Itong marching order ng PBBM admin na i-ostracize siya o i-destroy siya, i-chapwera siya, hindi siya papansinin sa mga government official functions na nandyan siya, sigurado magbibigay ng mensahe yan na pinag-isipan with wisdom. Hintayin natin ano ang kanyang gagawin.